Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, ang dami na nga po naging affiliate partner ni Shopee dahil nga po dito sa affiliate partnership na inoffer po ni Facebook way back a month ago. So ito nga po yung affiliate uh, Shopee tutorial para sa mga newbie, para po hindi kayo maban sa Shopee at the same time para, 'di ba, tama yung ating procedure ng pag-create ng mga content. And kapag po, 'di ba, uh, na-invite tayo sa affiliate partnership, pwede nga po tayong kumita via commission. Bukod pa po yung kinikita nyo kung kayo ay monetize sa inyong Facebook page or even profile. Pwede kayong kumita sa Reels. Yung Reels po, siya po yung may dalawang form. Long video tapos short form video. Pero lahat po yun ay Reels na. So meron po tayong tinatawag din ng content monetization program. Yun nga po, pwede kayong kumita sa ads, pwede kayong kumita sa bonus program, at sa photo, text, and stories. Ang dami ng ways para kumita. So wala na tayong dahilan para hindi makahanap ng extra pagkakitaan this year twenty twenty-five to twenty twenty-six. So ito yung five way, ways na ginawa ko para kumita sa Facebook Affiliate Partnership. Meron po kasi tayong nakikita ng mga groups at the same time, medyo shortcut po yung mga guide nila at yung iba po ay naliligaw. And meron pa tayong nakita na certain na mga creators ay naban po sa Shopee dahil po meron silang mga paglabag. So pag-uusapan natin yan mamaya. So ito muna yung five ways para kumita dito sa affiliate partnership sa Facebook and collaboration nilang dalawa ni Shopee. So number one, ang dapat nyong piliin kung kayo po ay monetize na. So pakita ko muna sa inyo paano ba tayo uh, mamomonetize sa Facebook Affiliate Partnership Program. So ito po ay invitation only. So kailangan po mag-produce po kayo ng mga content kung saan, 'di ba, pwede tayong ma-invite or bigyan ng invitation ni Facebook. So ito po 'yun, pakita ko lang sa inyo. Ito sa mobile view. Ito siya. Ayan. So ito po yung affiliate partnership. So guys, as of now, uh, yun, nagkaroon po tayo ng problem din sa ating content monetization, pero hindi ko na nga, hindi po ako nakapokus ngayon sa ads kasi wala po talaga akong kita ngayon sa ads ng ilang buwan. Actually, mag-iilang buwan na talaga kasi nga nagka-problema yung account natin dito. And hindi ako nakapokus dito para kumita ng extra. Nakapokus po tayo ngayon dito sa affiliate partnership. So ito po yun, yung affiliate program na collaboration ni Shopee at ni Facebook. So pwede nga tayo guys kumita dito ng commission depende sa percentage commission na ibibigay ng seller or ng may-ari ng produkto. So ang advantage po bilang affiliate partner or member ng Shopee ay wala po tayong inventory, walang packaging, walang delivery, walang produkto, walang warehouse. Ang gagawin lang natin is mag-, maging creative, okay? Or, uh, mag-review ng mga products, mag-offer ng mga products sa mga followers or viewers nyo. So, yun po ay kapag nagkaroon kayo ng engagement, so possible may mag-click ng link. Once may nag-click ng link doon sa inyong comment section or doon sa nakatag na product sa inyong video, pwede po kayong kumita ng commission. Basta po, successfully na purchase po or bumili yung, yung view, viewers or followers nyo. So, ganun siya nag-work. So, paano makukuha yung sahod? Yung sahod po bilang affiliate partner ay mapupunta po sa commission sa mismong Shopee. So, pakita ko lang sa inyo yung ating na-generate na uh, tawag dito, revenue nung nag-start po tayo ng April, ah, April ba? O, ilang buwan lang guys to ah. Not to brag but to inspire, no? Ayan. So, meron po tayong accumulated na na one hundred seventeen thousand mula po nung nag-start tayo dito sa Shopee. Okay? So, mapapansin nyo, social medias natin is one hundred sixteen. So, mas malaki po talaga yung na-generate ng ating mga video engagement na nag-click ng link yung mga viewers or followers natin at nakapag-purchase sila ng produkto. So, meron naman tayo nakikita sa Shopee videos, pero yung mga video ko kasi dito sa Shopee is wala siya masyadong views. Pero meron tayong nakikita ng mga creator, sobrang laki naman ng Shopee videos commission nila. So meron po kasi kung isi-search sa inyo na huwag nyo nang tularan, baka maban yung account nyo. Okay? So meron tayo guys mga pending dito. Ang pinaka malaki natin na bill, ito, fifty-two mula no October thirteen to October nineteen. Ayan. So medyo ano guys, medyo uh, ayan, pending pa siya. So waiting pa tayo guys sa uh, ilang linggo pa to bago pumasok. Kasi ang ang weekly, ang week, ang payment dito ay weekly. So eto, kakadating lang nito kanina nung ating payout nung September twenty-two to September twenty-eight. So na-payout na yan kanina. So ilang buwan din bago siya pumasok. Pero weekly naman yan guys, kung may expected kayo na incoming na commission payout, papasok siya every week. Okay, so ganun siya nag-work. So yun lang guys, pinakita ko sa inyo. And ito namang guide natin is ituturo ko sa inyo paano naman tayo kikita bilang affiliate partner ni Shopee or uh, pa- pag-create natin ng content dito sa uh, Facebook. Okay. So, number one, pumili tayo ng mga hot products. So, hindi po yung mga uh, kitchenware po ito. Ha. Ibig sabihin po yung mga trending na products na usually kailangan ng tao or uh, walang option kundi bilhin. Parang ganun. So, piliin mo yung mga trending at in-demand na items tulad ng baby products, beauty items, at tech accessories. So, yung mga phone case, diba? Uh, ano pa ba? Yung mga diaper, tissue, ayan po yung in-demand ng mga produkto. So, dito, dahil in-demand siya, mas mara- mataas naman yung competition. Mas maraming nagpo-promote, so mas mababa yung commission na binibigay ng seller. So, depende, hanap kayo ng uh, magpipit dyan sa inyong content. So, tayo po is more on tutorial at may more on electronics yung pinopromote natin dito sa Facebook. So, ito yung tip. Tingnan nyo po yung mga popular products sa tab ng Facebook affiliate section. So, yun po yung makikita nyo ng mga uh, trending na mga produkto. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan. So, punta tayo ulit dito sa ating mobile tab. So, ito yung uh, nasa list of trending, yung mga popular products makikita nyo dyan. So, see all natin. Ito yung mga popular products like uh, diaper, tissue, ayan, umbrella, uh, ano ba to? Multifunctional lotion, parang lotion to. Rubber flexible coating, panlinis sa kusina, beauty products, power bank, charger, at marami pang iba. Yan po yung mga trending po dito sa Facebook at sa TikTok. So, pwede nyo itong i-promote. Actually, hindi mo naman kailangan bumili kagad ng produkto kung kayo po ay magpo-promote ng uh, affiliate link. Hindi naman kailangan. Kung meron na kayo nito sa, sa bahay nyo, like for example, ah, nakabili ako nito dito sa Shopee. So, pwede nyo yung gawa ng content ninyo. So, yun. Invest din kayo guys sa camera, sa sound, para, di ba, mas clear yung pag-deliver nyo or review ng inyong products. At, yun, wag po nating shortcutin yung proseso bilang affiliate partner. So, strategy. Ito yung strategy na pwede nyo namang i, ano, i-consider. Gumamit ng content gaya ng top three items na sulit bilhin sa Shopee ngayong buwan. So, pwede yun. Pwede kayo mag-create ng ganyan para mabilis mag-viral. So, yan. Number one tip yon. So, depende sa inyo kung ano yung uh, deliberation nyo ng pagka-create ng content. Pero, nasa sa inyo na po yan talaga. Kung ano yung, yung niche or topic na pin- mostly ginagawa nyo ng content. Kung more on entertainment, ano yung produkto na pwede nyo isingit sa video ninyo. So, yun. Gumawa ng personalized affiliate link. So, madali lang naman yan. Kapag pinili mo yung product, i-click yung create link. Pwede mong i-share sa iyong Facebook page, reel, or uh, personal profile. So, ito yung tip, gumamit ng short caption.
Caption means yung title or yung headline. Ito ang ginagamit ko ngayon. Ito yung example. Ito ang ginagamit ko ngayon. Sobrang sulit. Check mo rito. Affiliate link. So, pakita ko lang sa inyo yung aking post dito sa Facebook. So, kung paano ako nagki-create ng uh, affiliate video. Punta muna tayo guys sa ating mobile tab. So, nandito tayo. Basta po, dapat invited na kayo ah, sa affiliate partnership before kayo mag-promote. Kasi baka maging, maging invalid yung commission ninyo. So, affiliate partnership. Tapos, search nyo kung anong product yung gusto nyo. So, sample, uh, iPhone case. Search nyo lang dyan. Maraming mag-a-appear dyan. So, eto yung mga nag-appear. So, sample, yung trending ngayon na iPhone. Ano ba yung trending ngayon na iPhone? iPhone seventeen, tama ba? Yun yung i-search natin. Check natin kung marami nag-purchase. iPhone seventeen Pro Max case. Ayan. So, eto, meron two percent commission, meron seven, meron eleven percent commission. So, yung tip ko sa inyo guys, kapag clinic nyo po ito, sample, meron tayong makukuha dito na seventeen percent commission. Ang case na to is sixty-two pesos. So, seven, eleven percent ng sixty-two, so kayo na mag-compute. So, hindi ko muna to kine-create post. Chine-check ko muna yan sa Shopee. Kapag view on Shopee, mapupunta ako sa Shopee, tapos makikita ko kung ano yung status nung um, produkto na to. Kung trending ba siya, 'di ba? Ito, katulad nito, meron siyang three thousand sold na case. So, possible pwede. Tapos, chine-check ko rin yung rating. four point eight or yung, ano, yung um, rate ng seller. Mas okay, guys, kung four point five pataas. Okay, like for example, ayan, four point eight. Ibig sabihin, good po itong seller na to or yung produkto na to. Okay, so balik tayo sa Shopee. Ah, balik tayo sa affiliate partnership. So, pag okay na at nakita mo naman na goods naman tong produkto, create post na kayo. So, ready nyo lang yung video. Kapag create post nyo na yung matic na yan, guys, yung banner link nasa may video nyo na. So, parang ganito. Basta, dito kayo nag-create ha, sa affiliate partnership. Okay, so pakita ko lang sa inyo dito yung ating create kanina na uh, content, no? Ito. Ayan, katulad nito guys, meron tayong six hundred fifty-three thousand views. Imagine, sabihin na lang natin isandaan yung bumili neto, 'di ba? So magkano ang commission natin nun? So, ayan, pag clinic ko tong video, makikita niyo yan guys dito. Ayun, no? Sa may taas, ayun, oh, ayun, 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 ayun. Sa may taas nung uh, profile name. Ayan, expose T V stick. Kapag clinic po ito ng viewers or followers ninyo, madadirect sila sa Shopee. And ang strategy ko guys, bukod doon sa banner link na naka-appear sa video, nilalagay ko din sa comment section. So, eto pa yung pro tip, huwag po kayong maglalagay ng link dyan sa caption. Sa comment section nyo ilagay. Or sa ban, eto mismong banner link tab. So, pag clinic nila yan, mapoproceed sila sa Shopee. Tapos, kapag clinic nila to guys, at binili nila, ito yung commission na makukuha natin. one hundred ten pesos. Imagine kung um, may bumili ng isang daan out of sa no, nanood na six hundred thousand views. Sabihin na lang natin, isang daan na bumili. Times natin sa one hundred ten. So, meron tayong eleven thousand pesos sa isang product pa lang. Kapag isang daan yung bumili, ah. Pero kung mababa, so kayo na yung mag-compute. So, sample lang naman yan. So, kung magkakaroon kayo ng mga trending video, mas malaki yung potential na pwede nyong kitain. Okay? So, yan po yung number two kung paano mag-create ng link. So, dito naman tayo sa number three, gumawa ng engaging content. So, again, engaging in quality and original. Note ko lang guys, wag po kayong kukuha ng mga video na hindi sa inyo, lalong-lalo na yung mga video na nagpo-promote sa TikTok, tapos i-re-re-upload, uh, i-re-download nyo, tapos sa-upload nyo sa inyong page or profile. Kapag po na-report kayo, possible maban po ang inyong Shopee account. Tapos magkaroon din po kayo ng demonetization account sa Facebook kung kayo po ay monetize. Wag na wag po kayo guys mag-upload ng unoriginal affiliate video sa inyong page or sa inyong profile or sa inyong mismong Shopee videos o Shopee videos. Okay? Huwag lang basta share link. Pwede tayong gumawa ng mga video reviews, unboxing, tutorials, kung paano tayo gumamit ng product na yon based on our own review or experience ng product. Mas nakakaengganyo to kaysa sa plain post lang. Okay? Ito yung tip sa number three, gamitin ang face plus voice mo para mas authentic at magtiwala yung viewers. Katulad ng ginagawa natin guys, every time na magpo-promote tayo ng product, andun tayo mismo sa videos. Kasi nga, minsan nagiging invalid yung commission kapag po static lang yung content nyo or picture lang, or pinakita nyo lang yung video tas nag-voice over lang kayo doon. So possible baka ma-detect or ma-flag yung video. So mas okay kung nasa vi- mismong video po kayo. Okay? Gamitin, ito naman yung number four tip, gamitin ng Facebook Reels or groups. Kung meron kayong mga groups sa certain niche or product ninyo, like for example, mga phone case group, uh, mga electronics group, or buy and sell group, pwede po dyan. Basta wag, may limitation lang po ito. Kung mag-share kayo sa mga groups, ten share lang per day. Baka magkaroon kayo ng uh, tawag dito, violation kay Facebook. So, hindi naman kayo makapag-share. Hindi na din kayo makakapag-comment kapag nagkaroon kayo ng violation. Huwag niyo abusuin yung pag-share ng inyong mga links or ng inyong affiliate uh, videos. Okay? Ang Reels ay the highest reach sa Facebook ngayon. So, totoo po yan, yung mga short videos. Share mo rin to sa re- uh, relevant. So, pag sinabing relevant, kung ano yung produkto mo, dapat dun din sa mga groups na related o relevant yung mga groups dyan sa isa-share mo na content. Lalo na kung tugma sa niche yung produkto, halimbawa, mommy tips para sa baby products. So, lagyan ng caption, available sa Shopee, link and comment. So, ganun lang kasimple, di ba? So, very basic lang naman yung paglalagay ng caption. So, make it sure engaging, quality, original, at based on your own review or paggamit ng produkto. Meron lang guys, uh, i-share ko sa inyo, no? Baka po mag-promote kayo ng mga medicine, yung mga gummy, yung mga ganyan. Medyo, ano yan, uh, prone yan sa ban or violation. So, kung mag-promote kayo ng mga utensils, mga knives, uh, yung mat- matatalas na bagay, di ba? Yung mga yung mga brand ng phone, lalo na yung iPhone guys, nako, ang daming na-ban. Huwag muna kayo magpo-promote ng mga uh, cellphone, no? Uh, na baka magkaroon. Uh, ano lang naman, uh, for awareness. Kasi may nabasa ko sa mga groups, nagpo-promote sila ng iPhone seventeen, tapos naban yung account nila sa Shopee. So, I don't know kung ano yung issue, pero iwasan nyo muna. So, mag-promote na lang kayo ng mga ibang products muna, di ba? So, number five, pwede nyo matrack yung performance ninyo dun mismo sa inyong Shopee Affiliate Dashboard. So, totoo yan guys, natatrack, na, natatrack kung ano yung binili, kung gaano karami yung nag-click ng links, kung gaano karami yung mismong actual buyer. So, pakita ko lang sa inyo para may idea kayo. Pwede nyo i-track mismo dito sa inyong Shopee Affiliate account. So, paano nga ba magkaroon ng Shopee Affiliate account? Make it sure meron kang account sa Shopee, tapos mag-a-apply ka bilang affiliate member. So, punta lang tayo dito sa Me, and then, ito, pakita ko sa inyo guys yung aking affiliate dashboard dito kay Shopee. So, punta lang tayo sa more activities. Yan, dito lang kayo guys magjo-join kung kayo po ay gusto nyong maging affiliate ni Shopee. So, affiliate program yung i-click ninyo. So, like for example, ito yung ating kinita kahapon. Ayan. Meron tayong uh, na-generate na clicks, three thousand four hundred clicks. Tapos yung order ay two hundred fifty orders. So, yung estimated commission po natin ay three thousand two hundred kahapon. So, pakita lang natin yung insight.
Ayan, yesterday, ito, ayan, yung ating na-generate na sales, gross sales natin is seventy-nine thousand. Tapos yung commission natin is three point two. Mababa, pero sa isang araw, three thousand two hundred pesos is not bad, 'di ba? So yung pinakamarami nating na-generate na commission is yung antenna. Ayan. So yung product natin na antenna. So meron thirty-five sold. So yun. So ito yung ating estimated commission sa loob ng isang araw kahapon. Uh, November three, twenty twenty-five. Okay? So yan. Pinakita ko din sa inyo guys. Actual po yan. Mismo. Numbers or data. Okay? So ito naman yung mabilisang five reminders para sa mga newbie. Actually, yung mga newbie talaga yung prone sa ban, saka sa temporary ban or nadidelete yung account nila, especially sa Shopee, pati sa TikTok kasi pwede na nating i-leverage yung mga account, yung mga video natin, pwede natin i-post sa TikTok, pwede sa Facebook, pwede sa Shopee, o pwede sa YouTube. Yun nga lang, nagkakaroon tayo ng mga violation. At pag nagkaroon tayo ng violation na malala, pwedeng maban yung account nyo. Number one, huwag gumamit ng fake link or misleading caption. Bawal magpanggap ng ibang produkto or maglagay ng clickbait na nakalilito sa mga buyers or viewers. Pangalawa, iwasan ng mass spamming. So ito yung tinatawag na, di ba, merong nag-o-offer ng produkto, affiliate, uh, ano din siya, creator. Tapos, spam kayo ng spam doon sa comment section, post kayo ng post ng link nyo para bumili sa inyo. Posible po maban kayo. Okay, huwag basta mag-share ng link sa lahat ng groups. Piliin lang yung may audience na interested. So, ganun po yun. Pangatlo, gumamit ng sarili mong content style or original content dapat. Mas okay kung organic at hindi mukhang hard selling. So, dapat uh, informative selling, di ba? Or benefit selling yung ino-offer natin. Huwag tayong maging hard selling. Pag, pag ayaw nilang bumili, di, hindi sila, ayaw nilang bumili, wala tayo. So, ang kailangan nating i-adjust yung kung paano tayo mag-deliver ng content sa audience. Paano ba talaga yung product nag-work, ano may mga dapat nilang tandaan. Okay? Para sa maayos sa paggamit ng produkto. Sa number four, huwag mag-share ng mga adult, scammy, or copyrighted content. Ayan. So, hinighlights ko na dito yung copyrighted contents. So, iwasan nyo po mag-share ng original content. Magiging nga po yan ng links na na-click. Magiging nga po yan ng product sold. Pero, yung commission po ninyo, sobrang tagal po niyan bago yan makuha. Yung iba po is nade-delete pa yung account dahil napatunayan ni Shopee na yung content na uh, ginawa mo ay hindi sa'yo at nag-generate ng link, so hindi yan mapupunta yung commission sa'yo. So, Bawal po yun, guys. Okay? Pwede ka mag-plug, pwede ka ma-plug ng Facebook at walang mawala ang affiliate access mo. So warning po yan na pinakita ko lang sa inyo talaga. Consistency is the key sa number five. So nilagay ko dito kasi hindi naman kaagad magkakaroon kayo ng benta, hindi naman kaagad may magugusto yung content nyo, hindi lahat magugusto yung content natin. Consistency, consistency is the key pa din. Mag-post ka regular per day, one, two, or three posts per week, pwede na din. Or kung per day, kaya mo one to two videos per day na affiliate content. Mas active, mas maraming chance mag-click ng affiliate videos ninyo at mag-click ng produkto at possible bumili sila sa mga susunod na araw. Actually, di-, ang kagandahan pa nga sa Shopee guys, sample, um, clinic yung link mo tapos hindi naman yun yung produktong binili, meron silang tinatawag na indirect commission. So, kung clinic yung link mo tapos bumili sila ng hindi naman product mo, ibang produkto yung natipuhan nila, meron pa rin kayong commission doon. Mababa lang pero meron pa rin kayong commission. So yun lang guys, sinare ko lang, at least kumikita pa rin tayo basta na-click yung link at may bumili, direct at indirect commission yung makukuha nyo. So sana may natutunan guys, at kung nagustuhan mo to mga ganitong content, uh, comment mo naman dyan guys, uh, part two, mag-create pa tayo ng mga separate uh, content or video guide para sa mga newbie or bago pa lang na magsisimula bilang affiliate partner. So maraming salamat, magkita-kita po tayo sa susunod na video. Don't forget to subscribe. Click mo na din yung bell icon para sa next video kayo po yung unang manonotify at makakapanood ng content natin. Maraming salamat. See you next time. Bye-bye.